Hindi lahat ng kababalaghan ay nangyayari sa gabi. Minsan, sa tahimik na lugar na dapat ay ligtas, may mga pangyayaring nag-iiwan ng tanong na hindi agad masagot. May mga tao na pumapasok sa ospital para gumaling, pero may ilan na lumalabas na may sugat na hindi nakikita. Sugat na hindi ng katawan, kundi ng kalooban. Isang simpleng babae, isang karaniwang procedure, at isang klinika sa gitna ng Quezon City. Doon nagsimula ang isang kwentong puno ng takot, pagdududa at paghahanap ng katotohanan. Madaling araw, ikalabindalawa ng Oktubre, dalawang libo't labing-anim. Sa katahimikan ng gabi, may isang babaeng magigising na hindi na sigurado kung sino pa siya pagkatapos ng lahat ng nangyari. Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. At mangyaring i-comment sa baba kung taga saang lugar ka para malaman namin saan umaabot ang ating mga video. Maraming salamat po. Si Lucille Nez, dalawampu't anim na taong gulang. Isa siyang empleyado sa isang kumpanya at matagal nang nagdurusa sa chronic pain. Matapos ang ilang buwan ng paghihintay, napagdesisyunan niyang sumailalim sa procedure na tinatawag na manipulation under anesthesia sa isang pribadong klinika sa Quezon City. Ayon sa doktor, bahagyang matutulog lamang siya at hindi makakaramdam ng sakit. Sinabi rin na ligtas ito at mabilis matapos. Dahil pagod na siya sa paulit-ulit na sakit, nagtiwala siya. Ngunit pagmulat niya, iba na ang pakiramdam ni Lucille. Mabigat ang kanyang katawan. Parang may kirot sa mga bahagi na hindi naman dapat sumakit. Tahimik ang paligid at tanging ugong ng aircon ang naririnig niya. Sa tabi niya ay may nurse, ngunit hindi ito makatingin ng diretso. Hindi rin ito nagsalita o nagtanong kung maayos lang siya. Maya-maya ay pumasok ang doktor, si Doktor Leonel de Guzman, isang anesthesiologist na kilala sa klinika. Kalma ang tono nito habang sinasabing maayos ang procedure. Ibinigay ang reseta at pinayuhan siyang umuwi upang magpahinga. Paglabas ng klinika, pakiramdam ni Lucille ay may mali. Habang nasa taxi pa uwi, hindi niya mapigilang magtanong sa sarili kung bakit tila mas masakit ang katawan niya kaysa dati. Pagdating sa kanilang bahay sa Mandaluyong, hindi siya mapakali. Sa halip na guminhawa, mas lalo siyang nabigatan. Kinagabihan, halos hindi siya makatulog. Basang-basa siya ng pawis at tila nanlamig ang kanyang katawan. Sa mga sumunod na gabi, ilang beses siyang nagising na may kaba at takot na hindi niya maipaliwanag.
Isang araw, nagkita sila ng matalik niyang kaibigan na si Esther sa isang maliit na cafe. Doon niya nailabas ang kanyang saloobin. Tahimik lang si Esther habang nakikinig, ngunit halata sa mukha nito ang pag-aalala. Pinayuhan niya si Lucille na magpatingin sa isang O B gynecologist upang malaman kung may dapat ipag-alala. Hindi agad nakasagot si Lucille, ngunit alam niyang tama ang kaibigan. Pagkalipas ng walong araw, nagtungo siya sa isang maliit na klinika sa New Manila. Tahimik siyang sinuri ng O B gynecologist. Matapos ang ilang minuto, pinaupo siya sa tabi at mahinahong nagsalita ang doktor. May mga palatandaan ng recent trauma sa kanyang katawan. Hindi ito normal at hindi ito tugma sa procedure na ginawa sa kanya. Tahimik lang si Lucille habang nakatingin sa sahig. Walang lumabas na luha, pero ramdam niya ang bigat ng bawat salitang narinig niya. Nang gabing iyon, nagsimula siyang maghanap ng kasagutan. Binuksan niya ang internet at nagbasa ng mga review tungkol kay Doktor De Guzman. Karamihan ay magaganda ang sinasabi, mabait, maayos, propesyonal. Ngunit sa isang lumang forum, may nakita siyang kakaiba. Isang post mula sa babaeng nagngangalang Lilian Soriano. Nakasaad doon na matapos ang isang procedure sa parehong klinika, nakaranas din siya ng hindi maipaliwanag na pangyayari. Nagpadala ng mensahe si Lucille kay Lilian at humiling na magkita sila. Pagkalipas ng dalawang araw, nagkaharap sila sa isang panaderya sa Philam. Tahimik silang nagkatinginan at sa mga mata ni Lilian, nakita ni Lucille ang parehong takot na matagal na niyang nararamdaman. Ang pag-uusap na iyon ang magiging simula ng pagbubunyag ng isang lihim na matagal nang itinatago ng isang klinika sa Quezon City. Sinubukan ni Lilian na ibahagi ang kanyang karanasan sa isang online forum. Inilahad niya roon ang detalye ng nangyari sa kanya, ngunit halos walang nakapansin. Ilan lang ang nagbasa at walang nagbigay ng komento o simpatiya. Dahil doon, pinili niyang manahimik. Ngunit nang makatanggap siya ng mensahe mula kay Lucille, muli niyang naramdaman ang bigat ng mga alaala. Sa araw na iyon, napagtanto ni Lucille na hindi siya nag-iisa. Noong ika twenty-seven ng Oktubre two thousand sixteen, nagpasya si Lucille kasama si Lilian na magtungo sa Kamuning Police Station upang magsampa ng reklamo. Dala nila ang medical findings, ang salaysay ni Lilian at isang maayos na timeline ng mga pangyayari. Kumpleto at detalyado ang kanilang mga dokumento. Ang investigasyon ay napunta kay Detective Joven Alcaraz, isang veteranong pulis na kilala sa pagiging maingat sa bawat kaso. Sa unang pag-uusap pa lang, nakita na niya ang bigat ng reklamo. May mga medikal na ebidensya, may dalawang magkaibang biktima, at pareho nilang tinuturo ang iisang tao, si Doktor Leonel de Guzman.
Agad siyang nag-utos ng background check. Sa unang tingin, malinis ang record ng doktor. May lisensya, mga parangal, at regular ang bayad sa professional dues. Ngunit nang mas malalim na sinuri ang lumang talaan, may dalawang kaso ang lumitaw. Pareho itong isinampa ng mga babae at pareho ring natapos sa confidential settlement. Walang detalyeng nakasaad sa public records, ngunit pareho ang pattern ng reklamo, parehong may kinalaman sa pang-aabuso habang sedated ang pasyente. Muling nakausap ni Detective Alcaraz si Lilian. Binanggit ni Lilian ang isang dating pasyente na narinig niyang nagsalita noon ngunit biglang natahimik. Sa tulong ng social media at ilang koneksyon, natunton nila ang babae. Siya si Carla Tejada, tatlumpu't tatlong taong gulang, dating O F W, at ngayon ay may maliit na negosyo sa Cavite. Matapos ang ilang linggong pakikipag-ugnayan, pumayag si Carla na magsalita. Ayon sa kanya, noong two thousand thirteen ay nagpunta siya sa parehong klinika para sa simpleng medical treatment bago siya mag-abroad. Hindi niya inaasahang isasailalim siya sa sedasyon. Pagmulat niya, may matinding pananakit sa maselang bahagi ng katawan. Hindi na siya nagsampa ng kaso noon dahil natakot siyang maantala ang kanyang alis. Habang dumarami ang mga salaysay ng mga babae, tahimik namang kumilos si Esther, ang matalik na kaibigan ni Lucille. Nagpa-appointment siya sa klinika bilang bagong pasyente. Hindi para magpagamot, kundi upang makita kung ano ang nangyayari sa loob. Pagdating niya roon, pinunan niya ang mga form at naghintay. Habang nakaupo, napansin niyang bukas ang isang cabinet kung saan may mga vial ng gamot. May ilan na walang label at may isa na pamilyar, isang gamot na ginagamit para sa sedation. Mabilis ngunit maingat niyang kinuha ang kanyang cellphone at kinuhanan ito ng larawan habang nasa kabilang silid ang staff. Bago pa magsimula ang konsulta, nagdahilan siya na may biglaang tawag mula sa pamilya kaya kailangan niyang umalis. Pagkalabas, agad siyang nagtungo kina Lucille at Lilian at ipinakita ang mga larawan. Agad nilang dinala ito sa ahensyang may saklaw sa mga ganitong kaso para masuri. Kasabay ng pagsusuri, ipinasok din ito ni Detective Alcaraz sa opisyal na ulat bilang karagdagang ebidensya. Sa bawat linggo ng investigasyon, mas lumilinaw ang pattern ng paggamit ng sedation sa mga pasyente bilang paraan ng pang-aabuso. Lumalakas ang kaso, ngunit patuloy pa rin sa pagtanggap ng pasyente si Doktor De Guzman na para bang walang nangyayari.
Hanggang sa dumating ang araw ng operasyon. Noong Nobyembre tres, two thousand sixteen, alas siyete ng umaga, pumasok ang isang team mula sa pulisya at isang ahensya ng pamahalaan sa klinika. Bitbit nila ang search warrant at court order para sa full inspection. Tahimik at maayos ang pagpasok. Inilabas ang lahat ng pasyente at pansamantalang ipinasara ang operasyon ng klinika. Isa-isang kinumpiska ang mga dokumento, gamot, laptop at mga hard drive mula sa opisina ni Doktor Leonel de Guzman. Pagdating sa Cybercrime Division, agad na sinimulan ang pagsusuri ng mga narecover na file. Sa loob ng isang araw, may natuklasang folder na naka-encrypt. Nang mabuksan ito, bumungad ang ilang video file mula sa C C T V ng klinika. Walang tunog ang mga video, ngunit malinaw ang mga kuha. Anim na babae, iba't ibang petsa, iisang silid, ang recovery room ng klinika. Sa bawat video, makikita ang mga pasyenteng sedated habang ginagalaw ang kanilang katawan sa paraang labag sa anumang medikal na gawain. Sa ilang video, si Doktor Guzman mismo ang makikita sa footage. Sa iba naman, kasama niya ang isang nurse. Hindi kailangan ng tunog o salita para maintindihan kung ano ang nangyayari. Sapat na ang mga larawan, sapat na ang ebidensya. Nang ipakita sa mga biktima ang mga kuha, isa-isa silang naluha para bang muli silang ibinalik sa takot na matagal nilang pinilit kalimutan. Makalipas ang ilang araw, isang dating nurse ng klinika ang lumapit sa mga autoridad. Tinago ang kanyang tunay na pangalan at tinawag siyang Mayen. Ayon sa kanya, matagal na raw ginagawa ni Doktor Guzman ang ganitong sistema. Gumagamit siya ng mga medikal na terminong parang lehitimo, pero sa katotohanan ay paraan lamang iyon para maipatulog ang mga pasyente. Kapag tulog na, sa kanya ginagawa ang pang-aabuso. Hindi lahat ng staff ay alam, ngunit may ilan na piniling pumikit o manahimik. Yung iba raw, tinatakot o binabayaran para tumahimik. Ilang beses na raw may nagtangkang magsumbong pero agad pinatigil. Nang mailabas ang pahayag ni Mayen, tuluyang nagkaroon ng malinaw na larawan ang mga autoridad kung gaano kalawak ang pang-aabuso. Kaya noong gabing iyon, inaresto si Doktor Leonel de Guzman sa mismong bahay niya sa New Manila. Tahimik siyang sumama, walang pagtutol, walang paliwanag. Pagsapit ng Disyembre two thousand seventeen, halos isang taon matapos ang raid, sinimulan ang formal na paglilitis sa Quezon City Regional Trial Court. Maraming kaso ang isinampa laban sa kanya: rape, sexual assault, falsification of medical records, at paglabag sa Anti-Violence Against Women and Children Act, pati na rin sa Code of Ethics ng mga doktor. Tahimik lamang si Doktor Guzman sa courtroom. Wala siyang emosyon habang nakaupo sa dulo kasama ang tatlong abogado ng kanyang depensa.
Sa kabilang panig, nakaupo sina Lucille, Lilian at iba pang babae na minsan ay nanahimik ngunit ngayon ay buong tapang na lumalaban. Si Lucille ang unang tumayo sa witness stand. Dala niya ang envelope ng ebidensya at ang lakas na ilang taon niyang pinanday sa sakit. Detalyado niyang ikinuwento ang lahat mula sa kanyang unang appointment, sa araw ng sedation, hanggang sa mga gabing paulit-ulit niyang naaalala ang nangyari. Habang nagsasalita siya, tahimik ang buong korte. Sumunod si Lilian. Mahina ang kanyang boses sa simula, ngunit habang tumatagal, nagiging matatag. Hindi lang siya nagsasalaysay. Parang ipinaglaban niya ang tinig ng lahat ng babae na matagal nang pinatahimik. Sa mga sumunod na linggo, lumutang pa ang tatlong dating pasyente, isang dating assistant at isang midwife. Lahat sila nagpatibay sa kaso. Sa tulong ni Attorney Salve Inigo, isang abogado na matagal nang tumutulong sa mga biktima ng karahasan, naipresenta sa korte ang kumpletong ebidensya. Kalaunan, inutos ng korte ang permanenteng pagkansela ng lisensya ni Doktor Guzman. Ipinag-utos din ang pag-freeze sa ilan sa kanyang ari-arian upang magamit sa tulong medikal at psikolohikal ng mga biktima. Noong Pebrero two thousand eighteen, binasa na ang hatol. Si Doktor Leonel de Guzman ay napatunayang guilty sa lahat ng kasong isinampa laban sa kanya. Hinatulan siya ng habang buhay na pagkakakulong, dagdag pa ang dalawampung taon para sa bawat kasong napatunayan sa video at testimonya. Ang klinika na minsang puno ng tao ay tuluyan ng ipinasara. Ilang buwan ang lumipas, binili ito ng isang pribadong foundation at ginawang Women's Healing Center, isang lugar para sa mga babaeng dumaan sa trauma. Si Lucille ngayon ay isa sa mga unang volunteer doon. Tahimik siyang nagtuturo sa counseling room. Hindi na siya madalas magsalita tungkol sa nakaraan, maliban na lang kapag may babaeng dumating na nangangailangan ng lakas. Si Lilian naman ay naging peer support facilitator. Sa bawat sesyon, ipinapaalala niya na may pag-asa pa kahit sa gitna ng matinding takot. Samantalang si Esther, tuwing weekend ay dumadalaw bilang kaibigan, tahimik lang ngunit laging handang makinig. Minsan, kapag natatapos ang isang group session, humihinto si Lucille sa hallway ng dating klinika. Tinitingnan niya ang mga dingding na dati kulay abo, ngayon ay pininturahan na ng puti. Dati itong lugar ng sakit at hiya, pero ngayon ay naging tahanan ng pagbangon at pag-asa. Sa kwentong ito, malinaw na ipinakita na kahit gaano kadilim ang nakaraan, may pagkakataon pa ring maghilom. Na ang katotohanan, kahit gaano katagal itago, ay lalabas din sa tamang panahon.
Ito ang Beyond Stories P H at sa huli, ang hustisya ay hindi lang tungkol sa pagkakakulong ng may sala, kundi sa pagbabalik ng tinig at dangal ng mga biktima, mga babaeng minsang natulog sa ilalim ng tiwala, ngunit nagising na may tapang at panibagong pag-asa.